Hello guys, Dahon and Pets here. Welcome to my YouTube channel. Ang siling labuyo ay karaniwang halaman na makikita sa maraming lugar sa Pilipinas. Ito ay maliit lamang na halaman na bahagyang malakahoy ang katawan at sanga. Ang dahon ay maliit lamang, bilugan sa ibaba na patalim sa dulo. Ang bunga naman ay pahaba at patulis na may mapulang kulay kung hinog. Ito ay karaniwang sangkap sa maraming lutuing Pilipino dahil sa taglay nitong anghang.
Never turn back again. It's kind of funny that the more
Ang dahon ng siling labuyo ay karaniwang dinidikdik at pinangtapal sa ilang kondisyon sa balat. Madalas din itong ihalo sa tubig upang inumin. Ang bunga ng siling labuyo ay maaaring kainin o kaya naman ay ihalo sa tubig at ipangmumumog upang makagamot. Minsan ay dinidikdik at hinahalo sa langis at ipinantatapal din sa ilang kondisyon sa balat. Taglay ng bunga ng siling labuyo ang kemikal na capsaicin na siyang nagpapaanghang sa lasa nito. Mayaman ang bunga ng siling labuyo sa mineral na calcium, phosphorus at iron, gayon din sa vitamin A at vitamin B. Kung nagustuhan mo ang video na ito, isang bagsak naman po dyan ng subscribe button at paki-like na rin. Maraming salamat!